Naramdaman ni Jack na may umupo sa tabi niya pero hindi siya nag-abalang sipatin kung sino ang pangahas na tumabi sa kanya. Patungo siya sa Nueva Ecija upang saksihan ang pagdadaos ng ikatatlumpung taong anibersaryo ng kasal ng mga magulang niyang sina Ramon at Mirna de la Paz bukas. Nauna nang umuwi ang mga ito doon noong isang araw pa, kasama ang nakababata niyang kapatid na si Tintin. Hindi siya nakasabay sa pagluwas ng mga ito dahil hindi pa nakakauwi ang boss niyang si Carl Yogo na nagpunta sa England para sa honeymoon nito. Hindi niya pwedeng iwan ang agency nila na wala pa ang amo. Sa kanila ni Troy ipinagkatiwala ng boss nila ang ahensya. Pero may kasong hinawakan ng kaibigan, kaya siya ang naiwan para pamahalaan ang ahensya. Kahapon lang nakauwi ang boss niya, kaya ngayon lang siya nakaluwas. Pinakiramdaman ni Jack ang katabi. Wala naman siyang nararamdamang kakaiba, kaya panatag na ipinikit niya ang mga mata na natatakpan ng sombrero ang muka. Sa tagal na pagiging secret agent niya ay madali niyang mahulaan ang isang tao sa pamamagitan lamang ng pagmamasid sa kilos nito. Bawat pasaherong pumapasok kanina sa bus ay pinagmasdan niya at natiyak na walang mali sa mga kilos ng mga ito. Kaya panatag siyang sumakay sa bus na yon. Naramdaman niyang nakatulog ang katabi dahil bahagyang napasandal sa likod niya ang katawan nito. Nasamyo niya ang kahali-halinang pambabaeng pabango na tiyak niyang mamahalin. He's so sure she's one of a rich girl. Napatda siya nang maramdaman ng katabi na napasubsob sa likuran niya. Tumayo siya at maingat na inangat ng dahan-dahan ang katawan ng babaeng katabi at inihiga ito sa upuan. Hindi na siya bumalik sa pag-upo at sumandal na lang siya sa bintana ng bus na nakabukas. Kalat na kalat na ang dilim sa buong kapaligiran at mangilan-ngilan na lang ang kabahayang nadadaanan nila. Sinipat niya ang oras sa relo at naalarma siya nang malamang mag-aalas otso na pala ng gabi.
Shit!
Mura niya sa isip.
Sir, nakasakay na po ng bus papuntang Nueva Ecija si Senyorita Dance.
Imporma ng tauhan ni Mister Enrile na sumunod sa anak nito. Nasa likuran nito ng bus na sinasakyan ng dalaga.
Okay.
Tugon ni Mister Chito Enrile na nasa fifty-six na ang edad.
Bumalik ka na dito at may iba pa akong ipag-uutos sa'yo. Ako nang bahalang kumontak sa biyanan ko para ipaalam ang pagdating ng anak ko sa bahay niya. Panatag na akong hindi siya mapapahamak. Yes, sir.
Tugon ng tauhan na kinambyo pabalik ang kotse. Ibinaba ng biyudong lalaki ang telepono at nag-inat ng mga braso. Nasa bahay na siya ng mga sandaling yon. May tumawag kanina sa telepono sa opisina niya sa Star News, ang pahayagan kung saan isa siyang kolumnista. Sinabi ng unknown caller na mag-ingat daw siya dahil malapit na daw ang kanyang katapusan. Pagkatapos ay pinutol agad ang tawag. Kaya dinayal niya agad ang numero ng guardhouse sa mansyon niya. Ipinaalam niya ang natanggap na tawag at sinabing huwag na huwag palalabasin ng bahay ang anak niya. Marami pa siyang ipinagbilin kung kaya nawala ang atensyon ng gwardya kay Dance na nasa gate na pala. Ayon pa sa guard ay mabilis daw na tumakbo ang dalaga at nang sundan ito ng isa pang gwardya nila ay hindi na raw ito naabutan sa labas. May nakita daw na isang taxi palapit lang sa mansyon niya na paalis at marahil ay sumakay daw doon ang dalaga. Mabuti na lang at nakuha ng guard ang plate number. Inutusan agad niya ang isang tauhan na nakabantay sa bahay nila na hanapin ang naturang taxi sa istasyon ng mga bus at baka naisipan ng dalaga na lumayo sa kanya. Hindi nga siya nagkamali dahil madaling natunton nito ang kinalulula ng taxi ng anak na sumakay ng bus papuntang Nueva Ecija. Hindi niya na pinigil ang pag-alis nito dahil mas ligtas ito doon sa probinsya ng biyenan niya. Mas mabuting doon muna ito para mapagtuunan niya ng pansin ang mga kalabang hindi niya kilala. Ngayon makakakilos na siya ng maayos para harapin ang mga ito.
Miss, gising.
Tinapik ni Jack ang pisngi ng mahimbing na natutulog na dalaga sa upuan. Nasa isang ilang na lugar na sila at may mga pumarang limang kalalakihan sa sasakyan nila. Ayaw sana itong hintuan ng driver, subalit humarang ang mga ito sa gitna ng kalsada. Dahilan para mapahinto ang bus. Mag-aalas diyes na ng gabi yon at mangilan-ngilan na lamang ang sasakyang dumaraan sa bahaging yon.
Ha? Napabalikwas ng bangon ang naalimpungatang dalaga. Tumambad sa kanyang harapan ang nakatayong matangkad na lalaki na katabi niya sa upuan. Nahiya siya sa isiping ilang oras na itong nakatayo dahil hinigaan niya ang upuan nito. Hindi siya makatingin dito ng diretso sa mga mata. Salamat. Nakayukong wika niya na hindi alam kung bakit sinabi yon.
Bakit ka nagpapasalamat? Ginising lang naman kita.
Bahagyang angil ng lalaki. That's why I'm thanking you for waking me up. Nainis siya sa tono nito, kaya tinarayan niya ito. Hmm? Suplado. Akala mo naman kung sinong gwapo. Ang pangat-pangat naman. Nakasimangot pang bulong ng dalaga na malayang nakarating sa matalas na pandinig ng binata.
Bakit? Sino bang may sabing gwapo ako, miss?
May panunudyo sa tinig ni Jack na may munting ngiting pilit sumusupil sa mga labi. He! Bulyaw niya sa mahinang tinig para hindi sila makaagaw ng atensyon sa ibang pasahero. Tuluyan nang napangiti ang binata at may munting tinig pa ng halakhak nito na lumabas sa bibig. Pagkway bigla itong tumigil sa pagtawa at seryoso nang tumitig sa kanya. Bahagya itong yumuko para bulungan siya.
Umusog ka sa bintana. Palit tayo ng pwesto.
Bulong nito sa may tenga ni Dance. Humaplos sa makinis niyang balat ang mabangong hininga nito na halos magpanginig sa mga tuhod niya.
Huwag ka na magtanong at gawin mo na lang ang sinabi ko.
Patuloy pa nito na saglit na lumingon sa may pintuan ng bus. Nagsiakyatan ng limang kalalakihan na humarang sa kanila. Umusog naman si Dance. Muli nang umandar ang bus sa kahabaan ng kalsada nang iutos ng pinaka-leader ng limang kalalakihang sumakay. Naghiwa-hiwalay ito ng pwesto at nakatayong humawak lang sa bakal na nasa itaas ng bus. Ang isa sa mga lalaki ay pumwesto sa bandang hulihan. Ang ikalawa ay pumwesto sa may likuran ng kinauupuan nina Jack at Dance. Ang iba pa ay nasa may bandang unahan na magkakahiwalay din ng pwesto. Nakaramdam na ng panganib si Jack kanina pang pumara ang mga ito. Alam niya ang mga ganitong uri ng tao na may binabalak na masama. Alerto at maingat na kinapa niya ang suksok na baril sa magkabilang bahagi ng bewang at ang hunting knife na nakasuksok sa medyas sa magkabilang paa niya na natatabunan ng pantalon. Lagi siyang handa kahit saan man siya magpunta. Sa uri ng trabaho niya ay palaging nakaamba ang panganib.
Madalas siyang bumiyahe paluwas ng probinsya na sakay lang ang bus. Mas gusto niya yon kesa mag-eroplano. Tulad ng suwestyon ng amo niyang si Carl na dalawang araw lang ang ibinigay na bakasyon niya. Para daw makabalik siya agad at masimula ng bagong misyon na itatalaga sa kanya. Mas gusto pa rin niyang ma-enjoy ang pagmamasid ng berdeng kapaligiran, lalo na kung malapit na sa probinsya nila. Pero ngayon, hindi niya yon mapagmamasdan dahil gabi na. Siguro, sa pagbalik na lang niya sa Maynila, titiyakin niyang masisilayan niya ang berdeng damuhan na tanging nagpapapayapa sa magulo niyang pamumuhay.
Kapag sinabi kong yumuko ka, yumuko ka ha.
Mahinang bulong ni Jack sa tenga ng katabing dalaga na ikinagulat nito. Niyakap niya ito upang hindi sila mahalata at isipin ng mga pasahero na magkasintahan sila. Kung pagmamasdan ay parang hinahalikan niya ang dalaga. Bakit? Ganting bulong nito na nauutal.
Basta, gawin mo kung ano sasabihin ko. Maliwanag ba?
Bulong niya. O- oo. Nauutal pa ring sagot ng dalaga. Pagkuwa'y bahagya niyang inilayo ang mukha sa dalaga at inakbayan nito sa balikat na ikinagulat nito. Patuloy na binaybay ng bus ang kahabaan ng highway sa katahimikan ng gabi. Mag-aalas onse na ng mga sandaling yon. Alerto namang nakamasid lang si Jack sa kapaligiran, lalo na sa mga kalalakihang huling sumakay. Walang sinuman sa mga pasahero ang gustong magsalita. Lahat halos ng mga sakay ay nakikiramdam sa maaaring gawin ng mga kalalakihang halatang may binabalak na masama base sa itsura ng mga ito. Balbasarado at mahaba ang buhok, nakasuot ng jacket na bahagyang nakaumbok ang tagiliran ng mga ito. Di nagtagal ay sumigaw ang isa sa mga ito na siyang ikinabasag ng katahimikan ng gabi.
Walang kikilos ng masama. Hold up to!
Sigaw ng pinakalider sabay tutok ng baril na hinugot nito sa tagiliran sa nabiglang driver. Isa-isa din silang tinutukan ng baril ng apat pang kasamahan nito. Nagtilian ang mga kababaihang pasahero na ikinainis ng mga ito. Sumigaw ulit ang leader. Napatahimik naman ang mga pasahero. Inutos nitong ibigay lahat ng mga gamit nila. Bag, alahas, cellphone, pera, at kung ano-ano pang dala nila. May mga pasaherong nakikiusap at karamihan ay umiiyak na. Binulyawan ito ng lalaki.
Isa-isang ibinigay ng mga pasahero ang kani-kanilang dala sa mga holdupper habang impit na nagiiyakan. Kalmado lang, ngunit alertong ibinigay ni Jack ang kanyang dalang bag sa isa na nasa harapan niya. Mabuti na lang ay nasa secret pocket niya ang wallet na naglalaman ng pera, mga I D, lisensya at mga mahalagang papel na lagi niyang dala tuwing nagbabiyahe. Pagkuway binalingan naman niya ang katabing dalaga.
Mahal, ibigay mo na sa kanila ang dala mo.
Malumanay niyang wika na tinitigan ito ng may babala sa mga mata. Nag-aatubiling ibinigay ni Dance ang mamahaling backpack sa mga holdupper na naglalaman ng kanyang mga damit at personal na gamit. Naroon din sa bag ang kanyang mamahaling cellphone at wallet na may limang iba't ibang cards at one hundred thousand cash na savings niya. Naroon din ang mga I D niya sa wallet.
Uy, Miss Tisa.
Wika ng lalaki nang mapagmasdan ang kagandahan ng dalaga.
Kaigme, tingnan mo. Jackpot tayo dito.
Ngumisi pa ito ng kahindik-hindik. Lumingon naman sa gawin nila ang tinawag. Yun pala ang pinaka-leader ng mga ito.
Hindi ka nagkakamali, Kaluloy.
Tugon naman ng isang may edad na holdupper.
Napakaganda nga niyan. Tiyak, tiba-tiba tayo dyan.
Dugtong pa nito na tumawa. Nanayo ang balahibo ni Dance sa itinatakbo ng usapan ng mga ito. Alertong hinapit ni Jack sa bewang ang dalaga.
Mga boss, total, nakuha nyo naman lahat ng mga dalahin namin. Kung maaari sana, hayaan nyo kami ng asawa kong makarating sa aming patutunguhan.
Pakiusap ni Jack sa mga holdupper na matigas ang boses.
Pasensya ka na, pero hindi kami marunong makinig sa pakiusap eh.
Tugon ang nasa likuran ni Jack na kasamahan ng mga ito.
Kung gusto mo, sumama ka na rin sa pagdadalhan namin sa asawa mo. Para makita mo kung paano kami makikipaglaro sa kanya.
Tumawa pa ito at ginaya ng mga kasamahan nito. Humalakhak ang mga ito ng malakas na tila ba mga nasisira ang bait na lalong ikinatakot ng mga pasahero. Bahagya namang nangalit ang mga bagang ni Jack. Nagagalit na siya sa mga ito, ngunit kailangan niyang maging kalmado upang hindi manganib ang iba pang pasahero. Hindi na siya nagsalita pa, pero hindi niya hinihiwalayan ng tingin ng mga ito.
Itigil ang sasakyan sa tabi.
Matigas na utos ng leader sa driver. Nanginginig na sumunod ang driver.
Halika!
Wika ng tinawag na Kaluloy na hinila ang kamay ng dalagang katabi ni Jack. No! Please let me go! Nahintatakutang pagpupumiglas ni Dance sa paghila ng isang holdupper sa kamay niya. Binalingan niya ang lalaking katabi na nagpakilalang asawa niya sa mga masasamang loob. Help! Help me! Please! Pakiusap pa niya na nalalaglag na ang masaganang luha sa pisngi. Baliwalang umiling lang naman ang lalaki na tila walang balak na tulungan siya. Tuluyan na siyang nahila ng holdupper at nakalagpas na siya sa kinauupuan ng katabing lalaki na maskulado at malaki ang katawan ngunit duwag naman pala. Patuloy siyang hinihila ng holdupper at malapit na silang makababa ng bus. Lumingon siya sa lalaking katabi kanina sa upuan at iniwanan nito ng isang nakamamatay na sulyap bago tuluyang magpaubaya sa paghila ng holdupper sa kanya. Hindi naman magawang kumilos agad ni Jack dahil hinihintay pa niyang makababa muna ng bus ang mga holdupper. Kung gagawa kasi siya agad ng hakbang ay manganganib ang lahat ng pasahero sa loob ng bus dahil tiyak niyang papuputukan sila ng mga holdupper at tiyak niyang hindi niya magagawang iligtas ang lahat ng pasahero. Kaya ginamit niya ang utak at nagkunwaring natatakot sa mga ito. Gusto niyang ilayo ang dalagang nakatabi sa upuan mula sa holdupper. At sigurado siyang kayang-kaya niyang gawin yon, subalit hindi niya ginawa. Nang tuluyan ng makababa ng bus ang mga holdupper kasama ang dalagang nakatabi niya, ay tsaka siya kumilos ng mabilis. Tumayo siya at bumaba agad ng bus. Inilabas niya ang dalawang barel mula sa bewang at sinundan ang mga holdupper. Nagtilian sa takot ang mga pasahero. Nakita niya ang mga kalalakihang hila-hila ang dalaga na papasok sa kasukalan. Pinaputukan niya agad ang nakahawak sa dalaga at sapul ito sa likurang bahagi ng ulo. Napatili ang babae nang dugo ang humandusay sa damuhan ng holdupper. Napalingon sa gawi niya ang apat pang kasamahan ng mga ito. Mabilis naman siyang nakapagkubli sa isang puno.